Di gamitan nga niya naga-naga dya, di castor oil.
Cosmetic. Mm.
Aji la, aji pang patubo ti buhok nga kwa.
Ay.
Ada ti pang patubo ti buhok ta nag nagparparot buhok ko di jay so nga dati kasjay ko rosemary oil.
Ganda ng N V A T, oh. Ito ang pinakamalaking ano dito sa <coughs> Saan ba building yung ano, yung sabi nilang club? O, tignan mo, may dito din may parmasya sa Lonyo din.
Ikot-ikot na lang tayo ah. May liliwa mo kita kasi manan.
Hindi.
Kasi. Nakakamiss yung bata na yon.
Obo may.
I, uba, i, ipasalo ni Chelsea dito yung kalong uba alalalay tatahan ko may ganan no.
Iyong umay ni Kelsey dyan.
Dito ay mga bisa.
Eh, kumikita mo.
Namin inaminsan mo tanga ko ah.
Kumikita mo kanya.
No makita na ko na ka perperengan na ko na nabay ba. Into no into no kinatungtong ako ka ngirngir simot. <laughs>
Patatas sa carrots. Sinara mo na? Awanan ka tangan niya?
Si ka ate Mang Sara.
Anin sira?
Napigsa. Yan eh panay nakasupot.
Ah, sige.
Oh.
Ah, di yan.
Bultuhan mo. Si kano kay mo ayun ni sa bulto?
Hmm?
Di patatas.
Mapirpir din to na data.
Titad mo to kada Chelsea ah. Hmm.
Anak kaya ni Chelsea ti adu dyan nga kwa. May sayang lang kung ano data.
Ay, oh, per kilo.
Ni avocado.
Ayan. O, da, dayto sa ningalugan dali.
Ito avocado ang
Mm.
Oh, eh, ano ko, kapas ko.
dami oh papa oh.
Eh, ano mo?
Sabihin niyo kung mayroong avocado.
Oh, dito, dito. At ako'y bababa. Tanong ko kung magkano.
Pwede na ako bumaba. Baka naman yung avocado na bilog na ano.
Hindi, patatas.
Patatas.
Patatas, wala naman na eh.
Wala.
Gusto nila bultuhan yan eh.
Ay, oh, sige.
Tinanong ko kanina eh.
Tara.
Maghanap tayo mga nakasupot, nakalagay-lagay sa mga crates na hindi na isan. Yung nakalagay-lagay sa crates na hindi ano.
Kamote mo din kaya.
Hmm?
Eh. Repolyo.
Tignan mo po, ano, nakalagay lang sa ano, hindi nakasako-sako.
Galing sa Santa Clara yan yung <laughs> sasakyan nila.
Hmm, yan.
Laki na.
Kamati, ano, yun, oh. Kamote.
Kamote.
Ayan, oh. Nasa harapan.
Oh, gusto mo? Ayan, sayote, oh.
Ayan, kamote, oh. Linaw, oh.
Oh.
Hmm?
Ket mo?
Ano yung kayong kamote?
Ay, kung gusto niyo lang.
<laughs>
Tama na.
Nililipat. O, ta. Ikot na lang.
Ay, hindi ba patatas yun?
Asan? Hindi. Hindi patatas yan.
Hindi ba nanggaling na dito? Ay, hindi.
Doon, doon sa mga nagre-retail.
Saan?
Maghanap-hanap tayo doon sa mga nagre-retail.
O, tayo na.
Tingnan mo. Ito ay mga nag-ano to, bumibili ng mga kwanto. Bultuhan ang binibili nila.
Ate, ibigay ko na lang sa iyo yung kamatis.
<laughs>
Isang crates ko na na. Ay, naku, wala kami lalagyan. Sabi.
Ah, dito.
Hindi, nakaano naman.
Repolyo naman. Ayun. Ayun, ang avocado, ang dami. Ang lalaki.
Naka, ano na, naka-strap.
Polyo.
Ikam ni Babi ti, pa, ikam ni Babi ti kamatis.
Okay. Nagado kamatis na. <laughs>
Pagkagapan naman.
Ito dapat ah. Ito
Ayan din, nandyan oh.
Yan tayo.
Naka ano lang. Nakaladlad.
Saan?
Patan.
Bultuhan na kita.
Ay, bultuhan lang.
Wow. Agurkata sa lutsod na dati avocado.
Awan ni, awan, awan, awan.
Ah?
Kita yun. Doon na lang tayo sa banda. Ikot-ikot na lang.
Saan? Sige.
Nakasupot-supot, ibig sabihin bultuhan.
Minana. Hmm, bultuhan.
Kamatis. Ay, ang dami dito pa no. Carrots, oh.
Mm.
Carrots.
Bultuhan eh.
May tagluto ti chapsuy, tada ti broccoli.
Ate, ano yun?
Ni Kani, Marian.
Doon sa
Ay, bultuhan papa.
Mapanda di tano mo patata avocado.
Nga na, lagdaw tayo. Ang ina may sa kilo pa niya. Ano may sa kilo ko na na eighty.
Ate ni
eighty, two hundred yun nala na, manong nga kilo data.
one in one half ata. Ay, two, two hundred di two and a half sa ata.
One and one half.
Diyan mo. Basta two hundred bayad.
Abay kung kita dati kilo, kilo na.
Two kilos. Two kilos adi two hundred. Two, two and a half.
Madi ano eighty di one sixty. O duwa nga kilo one sixty ang two hundred, one sixty and a half.
Two and a two and a half. Kaya mga mabalin nga ito ata ni kayo na ni kilo. Madi nga mabalin ate. Tugid ha.
Buwan na.
Broccoli.
Yung anti-cancer ata, broccoli. Ito pa, pa patatas oh. Nagre-retail po kayo ng patatas?
Madi ka na. Madi.
May talong kasi.
Ay.
Hindi. Antay, antay, antay. Hindi daw. Nagre-retail kayo ng patatas? Wow. Ang dito ko di avocado ko ma.
Doon sa may building na yun. Kuna. Saan ba yun?
Mm. Ma, ayun, building na yun.
Galing na tayo dyan. Sa taga Kanarab ate nga jeep ah. Ate ni.
Narap na buwan.
Takalbuan ka. Yan. Basta kita ka naman plata sa
Ano, kadu bawang papa, oh, punong-puno, oh, bawang.
Oh, saan?
Punong-puno yung isang ano, yun oh, isang tindahan na yan, puro bawang.
Puro sila.
Hindi.
Oh. Kumatang kabawan.
Puro sibuyas na lang dito at saka ano, doon na lang tayo. Maghanap tayo ng avocado.
Diba dumaan na tayo dito kanina?
Ay, bumili bawang?
Ay, no, may bawang nakasupot doon, no?
Bawang.
Na.
Ang dan sa mga retail.
Diyan eh, nakasupot-supot.
Balik.
Kilo yata yun.
Bawang sibuyas.
O, bawang lang yung nakita.
Sa bagay, may bawang pa naman tayo.
Mga sagmamay sa kilo siguro di o dua ka kilo.
May bawang pa naman tayo, no?
Ah, o di, pag nandito ka, di bumili ka na lang dito.
Ada pa bawang medyo. Eh, ag, so, apang kami no twenty-six na, baka madami may data. Ang bibilin natin yung ano, avocado, yun lang kakainin ko. Avocado. Eh, kaso wala yata.
Ano ito na mo kahit apay ako.
Saan ang garod?
May ito pa. Yan, yung bawang ngayon.
Ganda daw datang.
Ay, di ni ada yan. Nakasupot. Hmm.
Hindi, nag naganda daw. Kami malamaw sarday tanda nagso pa Manila kami ton.
Ay. Itid mo to kada kilsin, ah.
Para na, para na.
Doon sa kabilang building, avocado ko na. Nya nga banda nga pa di. Baka dito.
Lahat ng ano pang dito sila dito sila kumukuha. Mga Isabela, Bulacan, hanggang Manila, dito sila.
Bagyo. Bagyo nga ito, hindi mami
Dito, dito ang bagsakan. Pero Manila, dito sila kumukuha, kumukuha ng dadalhin sa Manila. Gumata nga man tita, talo kilo nga kamatis. Talo kilo, sabi niya. Sige, ate na, ate na, may sakris kaya mo?
Itid nila tanate, oh.
<laughs> Ayan, nagado. Madi, padawa milatan, ang bayad na. Uy, ubing.
Yawan avocado da.
Pero kanina, nakalimutan mo? Ha?
Umabol yung ano. Tinulungan ako.
Ha?
Tinulungan ako ng gwardiya.
Nakita niya, hindi pa naisakay?
Hmm.
<laughs> Kasi wala naman nasa isip ko yun kasi nga inano kasi.